Oh, sa like I said, sa ato akong mga kapwa Pilipino, ah, salamat sa inyong suporta sa akong amahan ug sa akong igsuon nga si V P Inday ug sa among pamilya. Ah, salamat kaayo. Unya matud pa ni Papa nga iyang message, ah, kalimti na lang daw siya, siguraduhan na lang daw inyong mga kaugalingon. Daghang salamat.
Yung, y- yun yung tipo ng tatak Duterte. Yung, yung sinasabi ni Pangulong Duterte na kalimutan nyo na lang ako, intindihin nyo na lang yung buhay nyo, hindi mahalaga yung buhay ko. Alam mo yun? Yan, ang, yan dapat ang klase ng puso ang meron ng mga vlogger ni Duterte. Yung ganyang meekness, yung ganyang pagiging humble na hindi ako mahalaga. Si Pangulong Duterte nga, ganun ang think- thinking niya eh. Kalimutan nyo na ako. Importante yung buhay nyo, asikasuhin nyo. Yan ang dapat. Diyan mo malalaman kung sino ang tunay na Duterte supporter. Number one, hindi feeling entitled. Number two, hindi yung name dropper, hindi yung feeling close, maraming alam, tapos i-chismis. There are a lot of stories that you do not know.